Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC MANUEL, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, handa na ang Kamara na balansehin ang matatanggap na benepisyo ng mga senior citizen sa magiging epekto nito sa kabuhayan ng mga negosyante. Giit ng isang kongresista, hindi pa rin pwedeng mapabayaan ang kita ng gobyerno sa gitna ng prosesong paunlarin ang buhay ng mga senior citizen. Narito ang report ni Milky Rigonan.
Nagpulong ang House Committee on Ways and Means na pinamumunuan ni Albay Representative Joey Salceda, chairman ng komite, para aralin ang implikasyon sa revenue ng gobyerno ng maisinusulong na panukala para mapalawig ang privileges and benefits ng mga nakatatanda. Ayon kay Salceda, gusto nilang ayusin ang Expanded Senior Citizens Act of 2010 dahil hindi nabibigyan ng diskwento ang mga online transaction. Sabi ni Salceda, gusto ng Kongresong mabigyan ng sapat na benepisyo ang mga senior citizen at makabuo ng mga tax mechanism na babalanse sa revenue ng gobyerno kaakibat naman ang social responsibility. Sa panig ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes, kapag naibigay ang tamang benepisyo sa mga senior citizen, pagpapakita ito ng malasakit ng pamahalaan. Nilinaw naman ni Bulacan Representative Kaador Pleyto, dapat balansehin ang benepisyo ng mga senior citizen nang hindi naman magiging sanhi ng pagkalugi ng mga nagnenegosyo. Una rito, inaprobahan ng komite ni Salceda ang mga rekomendasyon ng business sector na bigyan ng tax deduction sa halip na tax credit ang mga negosyo na nagbibigay ng discount para maiwasan naman ang umano'y pagkalugi ng mga ito. Para sa MBC TV Network News, ako si Milka Rigonan, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakatakda namang simula ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang pilot testing ng Unified PWD IDs simula ngayong Enero. Ang iba pang detalye alamin sa report na ito. Nakatakda ng magsagawa ng pilot testing ang Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa Unified Persons with Disabilities o PWD Identification Card System mula Enero hanggang Hunyo ngayong taon. Ayon kay DSWD spokesperson Irene Dumlao, ang bagong sistema ay tugon sa pagdami ng kumakalat na mga peking PWD IDs. Kabilang sa naturang pilot testing ang application, verification at approval process ng Unified PWD ID. Magkakaroon na rin ng iisang itsura o standard look ang mga PWD IDs mula ngayon. Dagdag pa ni Dumlao, magkakaroon din ng Radio Frequency Identification o RFID ang Unified PWD IDs para sa karagdagang seguridad nito na magiging mahirap ng ipeke dahil sa high security features nito. Sinabi rin ni Dumlao na maaaring kumonekta sa webpage portal ang iba't ibang establishmento upang ma-verify na lehitimo ang isang PWD ID. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Nasa 3,000 mga trabaho sa bansang Taiwan ang bukas para sa mga Pinoy. Yan ang kinumpirma ng Department of Migrant Workers o DMW kung saan karamihan sa mga bukas na industriya ay nasa linya ng semiconductor at artificial intelligence. Ang mga detalye tinutukan ni Mili Borja.
Bukas para sa mga Pilipino ang aabot sa 3,000 trabaho sa bansang Taiwan, partikular sa semiconductor at artificial intelligence. Ayon kay Migrant Workers Office Taipei Labor Attaché Director Cesar Chavez Jr., mayroong kabuang 15,000 job orders ang Pilipinas sa Taiwan noong taong 2024. Sa ngayon, nasa 3,000 job orders ang kailangan mapunan. At para maisagawa ito, nag-organisa ng mga job fair sa iba't ibang lugar tulad ng Quezon City, Ilocos Region, Bulacan at Cabanatuan City sa Nueva Ecija. Ito rin ang nakikitang hakbang para maiwasan ang illegal na recruitment at trafficking. Para sa mga Pilipinong nais magtrabaho sa Taiwan, tingnan at bisitahin lamang ang website ng Department of Migrant Workers o DMW. Samantala, higit 160,000 Pinoy na ang nagtatrabaho sa Taiwan at karamihan sa mga ito ay nasa industriya ng artificial intelligence at semiconductors, habang ang ilan ay nagtatrabaho sa mga Taiwanese household. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Desidido naman ang Department of Education o DepEd na mapuna ng higit sa 160,000 na backlogs sa mga silid-aralan sa buong Pilipinas. Ito ay sa pamamagitan umano ng PPP o ang Public-Private Partnership. Ang mga detalye sa balitang yan, tinutukan ni Rose Babiera.
Inanunsyo ng Department of Education o DepEd ang plano nitong matugunan ang 165,000 classrooms na backlog sa pamamagitan ng Public-Private Partnerships o PPPs. Nagpaplano ang ahensya na simulan ang pagpapatayo ng 15,000 na silid-aralan sa taong 2027. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, pinresinta niya ang magiging plano sa naturang proyekto kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pagtitipon sa Malacañang. Ito'y kasunod ng paglagda sa Technical Assistance Agreement sa Public-Private Partnership o PPP Center noong Disyembre 2024. Ipinaliwanag ng DepEd na sa ilalim ng PPP School Infrastructure Project o PSIP3, inaasahan na magkakahalaga ito ng nasa pagitan ng 37.5 billion at 60 billion ang ipapatayong silid-aralan. Pakikinabangan ito ng mahigit 600,000 na mga mag-aaral at makakapagbigay ng 18,000 na trabaho sa mga guro at iba pang personnel. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinatitiyak naman ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Agriculture o DA na mabigyan ng sapat na suporta ang mga magsasaka sa Pilipinas ngayong panahon ng pagtatanim. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Iniutos ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Agriculture o DA na tiyakin ang mabilis na paghahatid ng suporta sa mga magsasaka upang hindi maantala sa panahon ng pagtatanim o planting season. Kasabay nito, inatasan din ng Pangulo ang Department of Budget and Management o DBM na bigyang prioridad naman ang sektor ng agrikultura sa pagbibigay ng pondo. Giit ni PBBM, hindi dapat tayo maiiwanan sa planting season, kaya't kailangan magkaroon ng timely budgetary support. Sinabi naman ng DA na mas mapaghuhusay ang produksyon ng mga magsasaka kung mabibigyan sila ng sapat na tulong sa fertilizers, dekalidad na binhi at teknolohiyang pang-agrikultura. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa iba pang balita, nakikitang paraan naman ng DA ang pagbebenta ng NFA rice sa tulong ng mga local government unit sa Metro Manila. Ito raw ay upang gawing mura ang bigas at mapaluwag ang mga warehouse para sa mga bagong darating na supply nito. Narito ang report ni Dustin Bayog.
Para mas maging accessible ang bigas ay pinaplano na ng Department of Agriculture o DA na magbenta ng National Food Authority o NFA rice sa mga lokal ng pamahalaan ng Metro Manila. Ayon kay DA Assistant Secretary Arnel de Mesa, ito ay upang at magkaroon ng espasyo sa mga warehouse ng NFA para sa bagong stock ng bigas. Dagdag dito ay upang maibenta na ang mga nakastock pang bigas bago ito dumating ng aging category na nakabase sa Revised Rice Tariffication Law. Nakatakdang makipag-usap ang DA sa Metro Manila Council ngayong linggo tungkol sa hakbang na ito. Naunang sinabi ng DA na pwedeng ibenta ang NFA rice sa halagang 38 pesos kada kilo sa mga LGUs ng Metro Manila. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Muslim-friendly tourism. Yan ang target na makamit ng Department of Tourism o DOT sa pakikipagtulungan nito sa best low-cost airline na AirAsia Philippines. Sa nilagdaang Memorandum of Understanding, napagkasunduan ang pagbibigay ng halal certified meals sa lahat ng mga flights nito. Narito ang report ni James Galange.
Target ng Department of Tourism o DOT na palakasin ang sektor ng halal tourism sa bansa, gayon din na makamit ang Muslim-friendly tourism sa Pilipinas. Kaya naman sa pakikipagtulungan nito sa best low-cost airline na AirAsia Philippines, napagkasunduan ang pagbibigay ng halal certified meals sa lahat ng mga flights nito. Ayon kay DOT Secretary Christina Garcia Frasco, mahalaga na matugunan ang hinaing ng bawat isa at maging mas inclusive sa bawat paniniwala at kultura ng bawat Pilipino. Bukod pa dito, magagawa rin palakasin ang sektor ng halal foods, gayong ang bansa ang may pinakamaraming populasyon ng Muslim sa Southeast Asia. Dagdag pa ni Frasco, asahan ng karagdagang santan menu, isang uri ng halal food na tiyak mas mae-enjoy ng mas maraming biyahero. Lumagda sa isang Memorandum of Understandings ni DOT Secretary Frasco at AirAsia Philippines Chief Executive Director Ricardo Isla upang maisapinal na ang proyektong ito. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Magsasagawa ng training camp ang national team Alas Pilipinas sa Japan at Europa bilang paghahanda sa 2025 FIVB Men's Volleyball World Championship. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Puspusan ang paghahanda ng National Volleyball Team Alas Pilipinas para sa paparating na World Championship. At bilang bahagi ng kanilang preparasyon, magsasagawa ng training camp ang national sa ibang bansa. Ayon kay Philippine National Volleyball Federation President Tats Suzara, mag-e-ensayo ang Alas Pilipinas sa Japan at Europa bilang paghahanda sa 2025 FIVB Men's Volleyball World Championship na gaganapin mula September 12 hanggang 28. Dagdag pa ni Suzara, magkakaroon din ng training camp ang national sa Portugal, Spain at Italy.
Target umano nilang magsanay ang koponan ng hanggang 4 na buwan sa ibang bansa. Sa Hunyo, magkakaroon ng friendly games ang Alas sa South Korea, Japan at isang bansa sa Europa. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Chef Gordon Ramsay nakatakdang bumisita sa Pilipinas. At Beyonce nag-donate ng $2.5 million sa mga biktima ng wildfire sa LA. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
The better news para sa fans ng Hell's Kitchen o MasterChef. Ang world-renowned chef kasing si Gordon Ramsay nakatakdang bumisita sa Pilipinas ngayong Enero. Ito ang nakumpirma matapos niyang i-share ang post ng Gordon Ramsay Bar and Grill PH. Bida ang kanilang classic fish and chips with a caption, "Can't wait to serve this to everyone when I'm in the Philippines next week." Marami naman ang na-excite na masilayan sa bansa ang American chef. Habang may nagsuggest pang sana raw matikman ni Chef Gordon ang ipinagmamalaki nating adobo. Magunita na Agosto noong nakaraang taon nang buksan ang Gordon Ramsay Bar and Grill sa Newport World Resort sa Pasay City. Samantala, sa iba pang balita, nagpaabot ng tulong ang Grammy-winning singer na si Beyonce sa mga biktima ng malawakang wildfire sa Los Angeles, California. Sa pamamagitan ng LA Fire Relief Fund ng kanyang BeyGood Foundation, nag-donate ang superstar ng $2.5 million o katumbas ng mahigit 146 million pesos. Sa isa namang hiwalay na post, nagpaabot ng pakikiramay si Queen Bey sa lahat ng mga pamilyang naapektuhan ng naturang sakuna. Batay sa ulat, umakyat na sa 24 ang bilang ng mga nasawi dahil sa sumiklab na wildfire, habang daan-daang kabahayan ang napinsala, kabilang na ang beach house ng American socialite na si Paris Hilton. Para sa DZRH TV, ito ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Magkita-kita po muli tayo bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito po si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.